At dahil masakit na naman ang katawan ng asawa ko, eto at gamit na gamit talaga sa amin itong massage gun na to. Buti na lang talaga nakita ko to dito sa TikTok. For only 398 pesos, may kasama na siya nitong apat na pwede mong pagpilian kung alin ang gagamitin mo ha. And then may charger na rin siyang kasama. Diba? Imagine 398 pesos lamang. Mahal to sa iba guys, nasa 1,000 plus. Pero same naman din siya ng quality and maganda din naman siya gamitin. And ayan, itry na natin siya sa asawa ko kasi nga sakit na sakit na naman ang katawan niya. Buti na lang talaga meron ito kaya napadali na yung aking pagmamassage sa kanya. Hindi na sumasakit yung kamay ko kasi nga ganito lang paggamit nito guys ha. Sobrang dali lang nito gamitin. Kaya kung gusto mo mag-check out nito, ilalagay ko yung link dyan sa yellow basket. Mag-check out ka na kasi sulit na sulit ito guys, promise. 398 pesos lang po siya ngayon kaya i-check out mo na yan. Oh, sulit na sulit kayo dito pag tinry nyo to. Masasabi kong talaga namang mamamassage ka dito guys kasi nagva-vibrate ito. Ayan, and then pipindutin mo lang siya and meron siyang 6 volume or yung 6 vibration niya. Ayan, depende sa'yo, pero yung 1 niya, sulit na sulit ka na dun sa 1 niya. Pero kung gusto mo ay parang mas hard, meron siyang level 2 hanggang 6. Ayan, sulit na sulit kayo dito kaya i-check out nyo na yan. Nasa yellow basket yung link nito guys.